Hello mga kageng-geng, good morning. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Panibagong araw naman tayo, panibagong vlog. Today is Sunday. Itong video pala ito ay nung nakaraang linggo pa to. Late upload lang. At saka ngayon may booking na tayo. Papunta to ng Tomas Morato. Pipick upin ko dyan sa dito lang sa may sixth Avenue. Mga to, gurami lang to, gurami. Uh, dito na ako sa pick up location. Ito na si madam. Kaya bibigyan ko na siya ng shower cap para protection sa ulo niya, para hindi magrereklamo na baho yung helmet. Yan, nilagyan ko siya ng helmet. Gentleman tayo eh. Yan na, paalis na kami. Yan na. Sabi ko, kapit ka madam, ay medyo mataas yung motor. Yan na, paalis na kami. Lapit lang to guys. Dito lang to sa may Tomas Morato. Kung lang to, four kilometers. Malapit lang to. Yan na, EDSA na kami. EDSA na kami pagdating yan sa may Aurora. Magkaliwa kami dyan. Ayan na, hindi alam ni madam na may camera ang nakatutok. Ayan na. Ang sarap magbiyahe pag linggo. Linggo kasi yan eh. Walang traffic traffic. Kaya mga ilang minuto lang, nandyan na kami sa drop off. Ayan na. Drop off ko na yan si madam. Ayan na. Binigay niya ang helmet. Binigyan niya ako ng pamasahe. Saka pagkatapos niyan, bumalik ako dito sa main app. Kasi nagantay na naman ako ng panibagong booking. Kasi walang booking dyan. Ayan na, may pick up na naman ako. Papunta yan ng Taguig. Ayan na, dito na ako sa pick up location. Ito na si madam. Ayan na, binigay niya sa akin yung sabi niya, ibigay daw sa, ilagay daw sa harapan yung bag niya. Sabi ko, wag baka, baka malaglag. Kasi laptop ang dala niya ni. Sabi ko, ilagay mo na lang sa likod ko.
Ayan na, medyo nagmamadali yan si madam. Sabi niya, pwede ba daw bilisan? Ang sabi ko, hindi ma'am, tama-tama lang yung takbo natin kasi safety first tayo. Ayan na, sakay na si madam. Maganda yan si madam, kahit nakamas. <laughs> Ayan na, sabi ko lagay mo sa likod. Ayan, paalis na kami. Ayan na. Ah, EDSA na kami. Ayan na, mga ilang minuto lang yan. B G C na kami niyan. Ayan na. Sabi ko, hawak ka lang ma'am sa balikat ko kasi mahirap lang hawakan yan eh. Ayan, dito na kami. Ayan na, ang nakakatawa niyan, yan, tingnan nyo. May balak siya dalhin yung helmet ko. <laughs> Ayan na. Sabi ko, ma'am, helmet. Ayan na, binalik niya. Tawa siya ng tawa, nagmamadali kasi si ma'am eh. <laughs> At saka hanggang dito na lang. Dalawang booking lang ako yan eh. Kaya ingat tayo.